Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Panginoon, gabayan niyo po kami sa aming gagawing lecture forum na ito sa araw na ito at sana maihatid ng aming mga tagapagsalita ang kanilang mga punto tungkol sa aming topic. At gabayan niyo po kami sa buong araw na ito sa pagpunta namin dito sa paaralan at sa maging sa aming pag-uwi. Maraming salamat po sa araw na ito. Amen. San Juan Bautista de la Salle. Jesus, manahan ka sa anumang Sa araw na ito, ating tatalakayin ang tungkol sa Zamboanga City Crisis na kamakailan ay nangyari lamang at nagpatapos din naman. Ang ating unang tagapagsalita na magtatalakay sa tungkol sa sanhi at bunga ng krisis sa Zamboanga ay si Mr. Alexander Soliesa from Psychology Department.
Isang magandang umaga po sa bawat isa. At ako nga po pala muli si Alexander Soliesa, isa pong mag-aaral ng psikolohiya at na kasalukuyan nasa ikatlong taon. Narito po ako upang talakayin ang krisis sa Zamboanga City. At ating pong talakayin ang sanhi at bunga ng mga ito. Bago po ang lahat, ating po munang tukuyin kung saan nga ba ang Zamboanga City. Ang Zamboanga City ay matatagpuan sa Mindanao. Kung makikita po ninyo, may tatlong uri ng Zamboanga, tatlong lalawigan, Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, at Zamboanga Sibugay. At ang Zamboanga City ay matatagpuan doon sa Zamboanga Sibugay. So dito po naganap ang krisis o sinasabing kaguluhan sa pagitan ng Moro Nationalistic Liberation Front at gobyerno ng Pilipinas. So atin munang alamin ang kahulugan nito. Krisis sa Zamboanga City. Ito ay, tulad nga ng aking sinabi, ito ay sa pagitan ng Republika ng Pilipinas at sa isang faction ng MNLF or Moro Nationalistic Liberation Front na kilala sa tawag na Rogue MNLF Elements. So, may isang grupo ng MNLF na tinatawag na RME na siyang nagpasimula o nanguna sa kaguluhang ito. Pakilipat lang.
So, para lubos natin makilala kung ano ang RMP, atin munang tukuyin kung saan ito nagmula. Una, ang Organization of Islamic Cooperation. Ito ang pangalawa sa pinakamalaking international organization sa buong mundo. Nangunguna po ang United Nations kung saan kasapi po ang ating bansang Pilipinas. So, tulad nga ng nasabi ko, ang OIC ay parang katulad ng United Nations, ngunit ito ay samahan ng mga bansang Muslim na binubuo ng So, ito nga sinabi ko, pangalawa sa pinakamalaking intergobyerno organisasyon sa buong mundo. Binubuo ng mga miyembro mula sa 57 estado. Simbolo ito ang simbolo ng OIC. So, kabilang dito ang MNLF. Ang MNLF naman o ang Moro Nationalistic Liberation Front ay itinatag ni Nur Misuari noong taong 1969. Kanila pong pinaglalaban ang kalayaan ng Bangsamoro Republic o yung tinatawag nilang lugar nila o bansa. Dahil ang layunin ng Bangsamoro Republic o ng MNLF ay maging isang bansa sila. Kung mapapansin po ninyo, ang Bangsamoro Republic ay parte ng ating lugar, ngunit hindi siya kinikilala bilang Bangsamoro Republic. So ito po yung pinaglalaban ng MNLF noon pa mang 1969 sa pagkakatatag nito. So may tinatawag po tayong MNLF GPH Peace Process or Moro Nationalistic Liberation Front and Government of the Philippines Peace Process. Ito po ay nagsimula noong 1976 noong panahon ni Pangulong Marcos. Gaya nga ng nasabi, patuloy na nakikipagnegosasyon si Nur Misuari upang makamit nila ang otonomiya o ang pagiging malaya sa bansa nila. Ito po ang simbolo ng MNLF. Gayon din po, may isang grupo ng isang grupong kabahagi ng MNLF ang tinatawag na Sulu State Revolutionary Command, kung saan doon makikita ang RNE or Rogue MNLF Element. So kung makikita nyo, napakaliit lamang na grupo ang RNE at siya ay kabilang sa MNLF na siya pong nagpasimula ng krisis sa Zamboanga City. So atin naman pong bigyang kahulugan o alamin ang Bangsamoro Republic na kanila pong pinaglalaban. Ito po ay tinatag noong ika-13 siglo. May isa pong misyonaryong Muslim mula sa Persian Gulf na si Makhdum Karim. Siya po ang nagpasimula ng relihiyong Islam sa ating bansa.
Mas kilala po sa tawag na United Federated States of Bangsamoro Republic ang bansang ito. Ito po ay binubuo ng Basilan, Mindanao, Palawan, Sulu, Tawi-Tawi, North Borneo, Sabah at Sarawak. So ang mga lugar na nabanggit ay ginagawa nilang pagmamay-ari, subalit hindi ito kinikilala ng bansang Pilipinas na pagmamay-ari ng MNLF. So nung pansamantalang naninirahan ang mga taga Zamboanga City. Dahil nga kanila pong inokupa o sinakop ang ilang mga barangay tulad ng Rio Hondo, Santa Barbara, Bariki at Santa Catalina. So nawalan po ng tirahan ang ating ilang mga kababayan. Marami rin pong namatay sa nangyaring ito. Sa Bangsamoro Republic, ang namatay po ay 183, ang sugatan ay 292. Sa gobyerno naman po, sa ating mga kapulisan, sa ating mga sundalo, ang namatay po ay 25 at ang sugatan ay 184. Sa mga sibilyan naman po o pangkaraniwang tao, ang namatay po ay 12, samantala 7 po naman po ang sugatan. Mapapansin din po ninyo, nagkaroon rin po ng pagkasara sa Zamboanga International Airport at kung saan ang naging bunga ng pagkakasara nito ay bumaba ang gawaing pang-ekonomiya ng syudad. Isa sa mga pinagkakuhaan ng ekonomiya ng Zamboanga ay ang airport na ito. Kung saan maraming mga turista ang pumupunta sa lugar na ito, subalit pansamantala itong naisara.
Ganyan talaga yan. Ganyan talaga. Parang ganyan talaga yan.
So ilan lamang po yan sa mga sanhi ng
Igalaw mo.
krisis na ito. At sa kasalukuyan, noong pong September 28, 2013, ito lamang po, ay formal na pong isinara ng ating gobyerno ang krisis tungkol dito or case closed na po ika nga para sa kanila.
Ano yung ginagawa mo?
Kaya ang estado po ng krisis na ito, lahat po ng mga hostages o mga biktima ay na-recover o nasa mabuti na pong kalagayan. Subalit, ang 20 hanggang 30 mga rebelde, kasama na po ang kanilang commander, ay patuloy pa pong hinuhuli ng otoridad. Maraming salamat po sa inyo pong pakikinig.
Bumagsak yung ekonomiya ng Zamboanga. Bakit hindi pala nagdeklara yung pamahalaan ng state of calamity sa Zamboanga?
Diba? Dapat ang gobyerno ng Pilipinas magdeklara siya ng state of calamity dahil ito yung magiging pondo para makabangon ulit yung mga Pilipino na naapektuhan ng gera sa Zamboanga. Moro na kalabanin yung Pilipinas. Diba? Ganit. Kaya po pala nila kinakalaban yung gobyerno dahil meron pong nag-uudyok sa kanila, sa mga MNLF. Ito po ay ayon kay Miriam Defensor Santiago, si Juan Ponce Enrile daw yung nag-uudyok sa mga MNLF para maggera sa Zamboanga. Siya din yung pondo sa mga MNLF para magkaroon ng gera, para mailihis yung sa PDAF. Kasi kapag inilihis ni Juan Ponce Enrile yung usapin sa PDAF, inilagay niya sa Zamboanga, mas aanuhin yun ng mga tao, tatangkilikin yung, tsaka aanuhin ng mga, naanuhin siya ng mga media. Tatangkilikin. Ngayon, simula si Juan Ponce Enrile pala ay siya yung may hawak ng pinakamalaking tao sa Mindanao. Hawak niya yon. Kaya hindi siya matatalo sa botohan.
Oo.
Mindanao dahil hawak niya yung buong faction ng MNLF, tapos hawak niya rin po yung mga tao doon. Kasi po, siya rin yung nagpopondo ng mga armas sa MNLF para magkaroon ng gera pala. Ayon yun sa aking napanood at nakalap sa dyaryo. Tapos, ayon naman sa 24, ay ayon din sa nabasa kong dyaryo sa Philippine Daily Inquirer na lumabas noong September, hindi ko alam kung anong
Na lumabas noong? O, alin nga ba? At sino ang sumulat?
kailangan ko ba yun? Hindi ko rin po alam.
Okay, sige.
Pag-uusapan din sa Malaysia yung peace agreement ng MNLF at ng Philippine Republic. Ngayon, sa aking palagay, bakit pa kailangan pag-usapan yun? Dapat buwagin na lang yung MNLF faction sa Mindanao para hindi magkaroon ng gera na tulad nito. Kasi
Okay, Mark. Ikaw ay nagre-react sa sitwasyon na
ay, yung North Borneo, tsaka Sabah, tsaka sa Sarawak, hindi ito sakop ng Pilipinas, sakop ito ng Malaysia. Yung Sabah po pala, pagmamayari ito dati ng Pilipinas, pero yung Malaysia, yung Malaysia, hawak na niya yung Sabah ngayon, tsaka yung North Borneo, tsaka yung Sarawak. Kaya dapat hindi ito nilagay ng reactor, ay ng speaker sa kanyang, ano na, sakop na ng Pilipinas. Noong September 9, 2013 daw po. Diba? Sige po, linya na lang.
ang
Bansa sa Pakikibakang Pilipino.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Elaine Celis ng AB Development Studies. Ang tatalakayin ko ngayon ay ang mga balita tungkol sa mga pangyayari sa Zamboanga City Crisis.
Kaklase mo? Kaklase mo? Ba, ano,
Nag-umpisa ang krisis noong ika-8 ng Setyembre noong 11 p.m. sa Barangay Rio Hondo Coast nang hinarang ng MNLF ang boat ng Navy Patrol habang sila ay nagpapatrol sa coast ng buong Zamboanga. Nangyari ang bakbakan at isang Navy Patrol ang napatay at dalawang sibilyan. Noong Setyembre 9, 2013, Lunes, apat na barangay ang hawak ng MNLF. Ito ang Santa Catalina, Santa Barbara, Rio Hondo at Mariki. Sinuspinde lahat ang pasok at mga trabaho at 20 hostages na ang nakuha ng MNLF. Tinatantyang may 200 to 300 MNLF, iyon ang sinabi ng government forces nung araw na yun. 200
Elaine,
na na-stranded sa Barangay Santa Catalina noong alauna ng umaga sa Barangay Mariki, nagkaroon ng engkwentro sa pagitan ng Navy Special Operations Government at MNLF. Isang sundalo ang napatay at noong alas 11:00 ng umaga, 6 na ang napatay at 24 na ang nasugatan. Sa 24 na sugatan, nandito na rin yung mga pulis, sundalo at mga sibilyan. Nung ika-13 ng ako sa philippinestar.com.
okay, sandali. Dalawang
So, charity. Para po malaman niyo. So,
kailan kumuha, kailan lumabas, sino ang sumulat?
hindi ko po alam.
Ay, <laughs> kailangan natin yon. Hindi pwedeng generalize ang pagkuha ng citation. Sige, tuloy.
Lang po. So, noong ika-13 ng Setyembre, 2013, sabi ni Reverend Absalom Cerveza, siya yung spokesperson ng MNLF Peace Panel. Sabi niya, na ang Peace Caravan ang sadya ng mga rebelde, hindi totoo yun. This is a war for independence. So, gusto nila na makuha ang kalayaan ng kanilang
Ang kalayaan ng Zamboanga o ng Muslim para mamuno ng sariling gobyerno nila. So, ang sinabi na ng palasyo ay ang kung hindi nadaan sa mapayapang usapan ang krisis sa Zamboanga City, ay mapipilitan silang gawin ang lahat upang mailigtas ang mga bihag. Sa araw na ito, sinabi ng palasyo, sinabi rin ng presidente natin si Benigno Aquino III na malapit na rin naman matapos ang krisis. Ginagawa nila ng paraan kahit marami ang nasusugatan o napapatay.
Okay.
Noong ika-14 ng Setyembre, sa araw na ito, ang tansya nilang nasugatan ay umabot ng sa 70, 53 na ang patay, anim dito ang mga sundalo at pulis, 43 dito ang MNLF at 4 na civilian. Nagkaroon na rin
Okay, kaya naman pala, Elaine. <laughs> No, natutuwa ako dyan sa paggamit mo ng wika na gano'n, no? Kaya mo palang banggitin. Oh, sige na.
yung mga bihag naman nila, ginamit nila bilang human shield o panangga sa mga bala nung nagkaroon sila ng bakbakan.
Okay.
Nung 1:04 a.m. sa Barangay Kasanyagan, nagkaroon ng firefight. 5 ang napatay dito, 4 ang galing sa MNLF at isang sundalo. 5 naman ang nasugatan na mga sundalo at galing sa Red Cross. Noong ika-15 ng Setyembre naman, 13,000 pamilya na ang inilihas. 118,819 residente na ang dinala sa 57 evacuation centers. Kinansela na rin ang lahat ng flight palabas o papasok ng Zamboanga City. At naapektuhan na rin ang ekonomiya kasi unti-unti nang bumababa ang turismo at nagsasara na rin ang ibang mga negosyo. Wala na rin produksyon na nangyayari sa Zamboanga nung araw na yon. 170 sibilyan na ang bihag ng MNLF at 12 na ang namatay. Noong Setyembre 16, 63 MNLF na ang sumuko at nahuli. 183 ng bihag ang hawak ng MNLF at tinatansya ng 62 na ang napatay, 55 ay ang galing sa MNLF, 5 sibilyan at ay 6 na government forces o 3 ang pulis at At mga sundalo. 112 na ang nasugatan. Noong Setyembre 20, mula sa 200 na rebelde, ang umabot na lang sa 30 hanggang 40 na lamang ang natitira. Pero sa araw na ito, sinabi ni Reverend Cerveza na buhay pa rin ang kanilang leader na si Nur Misuari at si Javier Malik. Anim na MNLF na rin ang sumuko sa araw na ito at 3 ang patay dahil sa pagsabog sa BL Transit Bus nung hinihinala na ginamit ang bus na ito bilang pinaglagyan ng bomba para lumaban sa militar. Ang Setyembre 25, husto na naapektuhan ang ekonomiya. Wala nang produksyon, sarado lahat ng negosyo, bumaba na ng husto ang turismo. 1,400 bahay at gusali na ang nasunog at may tinatansya na silang 120 milyong piso na ang halaga ng pinsala sa buong Zamboanga. Noong Setyembre 28, sinabi na ng palasyo na dito na nagwakas ang 20 araw na bakbakan sa pagitan ng gobyerno at MNLF. Anim na sibilyan na ang nasagip, so may total na ng 195 na ang bihag na nakuha o na-recover ng mga pulisya. Itinaas na muli ang bandila ng Pilipinas sa Zamboanga City Hall noong 8 a.m. May 9,523 bahay at gusali ang nasira at nasunog at may 195 milyon na ang halaga ng pinsala. At noong Setyembre 29, sinabi ni Vice President Binay na naglaan ng pondo ng 3.9 billion ang gobyerno para matulungan ang lahat ng biktima. Nandito yung mga nasunugan o nasira yung bahay. May 100 bangkay ang na-recover sa dalawang barangay na ito ang sa Santa Catalina at Santa Barbara. Yung mga bangkay ay isinasailalim sa forensic examination para matukoy nila kung napatay na nga ba si Nur Misuari or buhay pa. So, umabot sa 218 lahat ang nasawi at 256 lahat ang nasugatan.
Nangyaring bakbakan sa mga nakaraang linggo dahil mas marami na ang namatay, maraming nasugatan. Ang opinion ko lamang dito, eh, paano siya nagwakas? Paano siya, nabigyan ba ng hustisya, nabigyan ba ng solusyon talaga? Kasi hindi mo maiiwasan na kapag uminit na naman ang ulo ng mga MNLF, eh, mangyayari na naman yung ganitong pakikipagbakbakan kung saan marami na naman ang maaaring mamatay. Tapos ang magiging solusyon lamang naman nito, eh, bibigyan na naman ng mga pondo yung mga namatay. Parang alam mo yun, hindi na naman siya nasolusyonan ng tama. Kasi yung solusyon nila, solusyon lang dun sa mga naging epekto na aksyon ng MNLF. Tanong ko lang.
Nung October 1, naglabas ng mensahe ang palasyo na hindi naman talaga natapos yung crisis. Ang ginawa lang nila parang temporary lang yung solusyon nila na lumaban sa ay sa mga rebelde. Ang ngayong solusyon lang nila, ang bigyan ng bagong tirahan yung mga biktima. Kasi hindi naman talaga nila masasabi na matatapos kasi hindi nila mabigay talaga yung gusto ng MNLF o yun yung kalayaan nila.
Tapos, sa aking opinion na mga ukol sa mga nasabi kong paghahanap ng impormasyon, sabi ni Banlao ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines noong Setyembre 21, eh, hindi ba ito parang nagiging itong isyung ito ay pinapanahon lamang sa kadahilanan na para matakasan ang mga iba pang issue na nangyayari sa ating bansa, katulad na lamang ng mga pork barrel scam? Hindi ba ito parang isang issue lamang na pwedeng magbaling ng ating atensyon sa mga nangyayari sa atin? Tapos para sa akin lang, dapat ang gobyerno natin matutong tumingin sa mga maaaring mangyari sa bawat aksyon nila dahil lahat ng tao ay may kanya-kanyang gustong mangyari, may kanya-kanyang gustong hilingin sa gobyerno, kung saan ang gobyerno naman ay hindi masasabing maibibigay nila lahat ng kanilang pangangailangan. Kaya dapat handa sila sa mga bawat paraan na kailangan nilang, ay sa mga paraan na maaari nilang sabihin upang makabawi sa mga hindi nila mapupunan na pangangailangan Ng komunidad.
Okay.
Ngayon po ay ating napag-usapan ang isa sa mga krisis na labis na yumanig sa ating bansa. At napakaraming tao ang naapektuhan nito. Pero nasa dugo ng mga Pilipino ang pagbangon sa anumang krisis. Ngayon po ay dito na nagtatapos ang ating talakayan. Sana po ay marami tayong natutunan at nalinawan ang ating mga kaisipan tungkol sa krisis na ito. Muli, magandang umaga po at maraming salamat sa pakikinig.
Okay.